Ito na po mga boss, yung uh, pinapatayo naming bahay po dito sa Antipolo. thirty square meter yata ito mga boss. Yan po. Bali, pinapakyaw ko na po ito mga boss hanggang uh, may tayo po ito. Uh, thirty-five thousand hanggang uh, flooring, hanggang uh, bubungan po. Ayan po, uh, thirty-five thousand. Yung palitada dito, uh, wala pa po mga boss. Yan po. Yung uh, pinapahukay na safety tank. Yan po mga boss. one thousand po bayad po yung naghukay po dito. Hindi po kasama sa kontrata po yung uh, pakyaw. At uh, ito po yung uh, unang araw po nila mga boss. Yan po. Ito po yung aming mga kapitbahay po dito mga boss. Ayan po, at inaasinta po. At ito na po yung pangalawang araw mga boss. Dahil uh, pakyawan po, uh, marami pong uh, tao po ngayon mga boss. Yan po yung mga gumagawa.
Ay, sorry ate.
Ang ginagawa po namin dito mga boss, uh, pinapasyalan namin ito pag uh, alas diyes po ng umaga para makita po yung uh, kanilang uh, ginagawa at kung uh, ano man pa yung uh, kulang ng materyales mga boss. Yan po. Kaya araw-araw namin binibisita ito. Ayan po, may kataasan po ito mga boss. At mahal po ang mga bayad po sa mga pahakot po dito. Uh, ang isang hollow blocks, uh, limang piso po. Iaakyat po dito mula po sa ibaba. Kaya medyo magastos po. Yung presyo po ng uh, materyales halos uh, katumbas din ng uh, bayad po sa hakot dahil uh, mataas po ito mga boss. Yan na po yung uh, safety tank. Uh, pangatlong araw nito mga boss. Yan, unti-unti po. At araw-araw namin pinapasyalan mga boss. Yan po.
Hindi po patag po yung lupa dito mga boss. Yan po, pataas po yung uh, ibabaw dito. Dito po kami sa ibaba banda. Ayan po. At yan naman po yung uh, binibenta po ng uh, two hundred thousand at yung green three hundred thousand din po mga boss. At ito na nga, pang apat na araw na mga boss. Medyo paunti-unti uh, mailalagay na po yung uh, bubungan dito mga boss. Ayan na po, nailagay na po mga boss yung uh, bubungan po dito. Yan po. Yung bubungan po dito halos umabot po ng uh, thirty-five thousand po dahil mga bakal po ang ginamit dito mga boss. Ayan. Yan na po yung mga bintana mga boss. Ayan. Magastos po ang pagpapagawa ng bahay mga boss. At yan po, tuloy-tuloy po ang uh, pag-asinta. Asintada dahil uh, pakyawan po ito mga boss. Yan po yung tagabuhat po. Yung tagabuhat mga boss, uh, pang pag isang L po, isang load, uh, two thousand po ang bayad nun mga boss. Yung bayad po ng buhangin na uh, two thousand six hundred. Halos pantay lang sila mga boss. Uh, dito na nga po, uh, unti-unti na pong uh, natatapos mga boss. Ang dami. Yan, uh, papasukin po natin. Yan po, kataas. Mga boss, yung mga bahay po dito. May three hundred thousand na binibenta, may two hundred po. At ito na nga po mga boss. Uh, ito po yung lababo mga, mga boss, lababo po. At ito na po yung pinaka isang room niya mga boss. Yan. Dahil wala na pong budget mga boss, uh, ipon-ipon muna. Yan na po yung lababo mga boss. At ito naman po yung uh, C R. Yung bowl, uh, ikinakabit na po yung bowl. At ito naman po yung uh, likod, mga kapitbahay po dito mga boss. Yan po. Sa mga gusto pong bumi-, uh, bumili po ng bahay po dito, may two hundred thousand po, may three hundred thousand, tapos na po mga boss. Yan, bali titirhan nyo na lang mga boss. Antipolo po.
Ayan. Medyo maganda sa pakiramdam mga boss, kaya lang uh, masakit po sa bulsa dahil uh, wala na pong mautangan <laughs> mga boss. Yung mga naipon at uh, pag-ibig nagastos na rin dito mga boss. Yan po. Bali, ipon-ipon muna ulit mga boss bago ilagay po yung uh, bintana po dito. Ayan, at maraming salamat po sa panonood.